Hi guys! So ayan. Pupunta tayo ngayon sa posta. Kasi, yun o, may nakuha akong ano sa mailbox namin. Pag ganitong may yellow, kukunin mo siya doon sa ano sa posta. Kasi ano siya, parang importante. Importanteng documents, ganun. So hindi nila iniiwan sa mailbox. Malapit lang yung posta dito sa amin eh. Mga three minutes walk lang. Ayan guys, yung may yellow na yan, yan. Diyan yung posta. Tapos, ang daming ano oh. Dapat pupunta talaga kami ng park ngayon. Eh, pag-check ko sa mailbox, meron yung ano, na kailangan kunin ko siya. So, kukunin ko muna. Kukunin ko muna yung document. And then, pupunta kami sa park. Park din to siya. Pero doon ako sa isa. Ayan, pag mga order nyo sa Amazon, pag nag-doorbell sila na walang bumukas sa door nyo, dito nila iniiwan. Ayan. Ayan, yung posta. Diyan tayo papasok. So, later ulit. Ayan guys, nandito na tayo sa park. Yung letter ko dun sa posta, hindi ko siya nakuha. Kasi wala pa daw dun. Balikan ko na lang later. Ayan oh. Yehey! <laughs> Come here. This one. Yehey! Pogi ng aking intoy, oh. Wow! Alishan! Hi! <laughs> Hi, my love! Hi, my love! <laughs> Okay, okay, come here na, come here. Come here na, come here. Heidi, come. <laughs> Ayaw na niya, guys. <laughs> Napagod na siya. Napagod na si Intoy. Ano siya, no? Si... Ayan guys, ano, malapit na kami, umuwi na kami kasi si Intoy nag-aalboruto na. Baka inaantok na siya. Kasi ano na yung magti three o'clock. Maganda yung weather ngayon guys. Hindi siya mainit, hindi rin siya malamig. Ayan oh. May Catholic Church. Hindi ko alam kung may misa ba yan dyan. Ayan, dyan kami nakatira. So ayan guys, hanggang dito na lang. Bye!